Bien, sa isang success story, ang laging highlight ay kung ano ang hirap na dinanas nila bago nila narating ang tagumpay.
Mm, tama ka dyan, Sir John. Napansin ko rin yan eh. Di nila inuumpisahan kung saan sila naging successful. Kung hindi sa mga diskarteng ginawa nila, kung paano sila nagstay sa focus nila at kung paano sila nagstick sa kanilang mga plano.
Kaya ikaw na nanonood at nakikinig ngayon, alamin natin ang mga highlights ng mga kwento ng napakaraming successful na tao.
At sabay-sabay tayong matuto sa mga natutunan nila.
At yung pinaka-importante siguro, paano nila napapanatili na mayaman sila at patuloy na lumalago ang mga negosyo nila.
Mm-hmm. Mm, at syempre, maraming pagbabago sa kanilang buhay, kaya aalamin natin yan dito lamang sa Success Secret.
Success Secrets! Panglima sa walong magkakapatid, literal na nabuhay sa isang mahirap na pamilya ang ating bida. Dumating pa sa puntong kailangan nilang mangutang palagi para lang may mailaman sa kanilang sikmura. At ito pa, naranasan niya rin ang pumasok ng paaralan na walang tsinelas. Alamin natin ang naging susi ng tagumpay ni Miss Jennifer Cruz o mas kilala sa showbiz bilang si Ina Alegre dito sa Success Secrets. Magandang araw sa kanilang lahat and welcome to another episode of Success Secrets. Ito po ang inyong success coach, John Calub. At napaka-excited ko ngayon because may kasama na naman tayong isang napaka-successful na entrepreneur. At uh, siya po ay magbibigay sa atin ng mga success tips uh, tulad ng dati.
Bago ako makarating sa eskwelahan, maglalakad ka ng apat na oras at lumalangoy sa ilog. Siyempre, minsan uh, may times na hindi ka na pautangin ng mga kapitbahay nyo para makakain ka at mangutang ka ng bigas na kakainin mo the whole day. Ang pangarap ko nun, lagi kong kinakanta, balang araw, sisikat din ako din. Parang yun yung pangarap ko, mag-artista. Bata pa lang, at the age of eight or seven years old.
Mag-artista.
Lumaki sa malayong lugar ng Pola Oriental, Mindoro. Aminado si Jennifer Mindanao Cruz na mas kilala sa showbiz na si Ina Alegre na hindi siya ipinanganak na may gintong kutsara sa labi. Anya, elementarya pa lamang ay naranasan na niya ang maghirap.
Nagsimula po ako sa isang napakamaliit na barangay sa bayan ng Pola, na isa sa pinakamahirap kami doon na bago ako makarating sa eskwelahan, maglalakad ka ng apat na oras at lumalangoy sa ilog.
Kung ang iba umano ay papalit-palit ng magagara at mamahaling mga tsinelas at sapatos, siya naman umano ay
Naglalakad ng walang tsinelas.
pakapalan na lang din umano ng mukha sa tuwing dumarating ang pagkalam ng kanilang mga sikmura.
Sobrang hirap ng buhay. Uh, wala kang... Siyempre, minsan uh, may times na hindi ka na pautangin ng mga kapitbahay nyo para makakain ka at mangutang ka ng bigas na kakainin mo the whole day.
Saan area ulit ito? Anong Mindoro.
Uh, Oriental Mindoro sa Pola. Uh, taga doon ako.
Alright.
Ngunit hindi naman umano sila taal na taga Mindoro.
Oh.
Your parents are from, I would assume, are from Mindoro.
From Batangas.
From Batangas.
Napadpad sila ng Mindoro.
Mindoro.
Because of my ano, grandfather.
Na nung time na yon, sabi mo, ibig sabihin, babangon ka na maaga, let's say you're going to school, tapos maglalakad ka, nakayapak.
Yes, oo. Mm-mm.
Talagang dinaanan mo yung, yung ganong klaseng buhay.
Dinaanan ko talaga yan. Tulad, parang sabi nga nila, parang same, same stories with other mahirap na tao na ganito. Pero siguro, iba-ibang mahirap na tao, may iba-ibang pinagdadaanan.
Anya, walo silang magkakapatid kung kaya't talagang nahirapan daw ang kanilang parents sa pagpapalaki sa kanila.
Nagdaan talaga yung parents ko sa napakahirap na buhay. And dahil ang parents ko ay nagdaan sa pana- napakahirap na buhay, dumaan na rin kami <laughs> doon, syempre.
Bunso umano siya sa mga babae kaya tulad ng nakaugalian na sa mga Pilipino, siya ang madalas na gawing utusan.
Lima ang lalaki, tatlong babae.
Yung babae.
Ako yung bunso sa babae.
Tatlo kayong babae.
Kaya ako palagi inutusan na, labahan mo yan, ganito, ganyan.
Ayan.
Ngunit bata pa umano siya ay may pangarap na siya na balang araw magiging successful siya.
When you were going to elementary, uh, dumaan ka ba sa point na parang ito yung hirap ng buhay pero nangangarap ka na ba nun?
Ayaw mo na.
Simula nung bata ka?
Oo, nalala ko nung bata ako, ang pangarap ko nun, lagi kong kinakanta, balang araw, sisikat din ako din. Parang yun yung pangarap ko, mag-artista. Bata pa lang, at the age of eight or seven years old,
Mag-artista.
Anya, ginagawa niya ito tuwing nagdidilig siya ng kanilang mga tanim na talong na kalaunan ay kanilang ibinibenta bilang source of income ng pamilya.
nagtatanim kami ng talong. Habang nandun ako, nagdidilig ako, kumakanta ako ng balang araw, sisikat din ako at mababasa mo sa period. Yun yung kinakanta ko ng bata ako.
At may positive impact pala ang ginagawa niyang iyon.
Habang lumalaki pala ako, yun pala rin yung gusto kong mangyari talaga.
Bata pa lamang si Ina ay talagang malakas na ang kanyang loob at may determinasyon na.
Uh, tapos sabi ng nanay ko, mag, hindi ka ka pwedeng mag-aral kasi wala tayong pera. Sabi ko, sandali, magtatrabaho ako. High school pa lang ako, nag-apply na ako sa isang soft drinks company malapit sa bahay namin nung high school na ako na, nung soft drinks company.
So you mean na high school ka pala, nag-working student ka na.
Oo, nag-working student ako.
Pinagsabay mo talaga.
Bawal yun, di ba? Pero <laughs> dahil, oo, heavy.
Oo, pero for a, for a, for a young girl, that's heavy, di ba?
At hindi lamang determinado kundi talagang may ganda. Sa katunayan, elementary pa lamang ay may hawak na siyang baton ng majorette.
Pero nung elementary, syempre, majorette, majorette ka, walang bayad sa school. And syempre, public school naman yon.
Ah, okay.
So, majorette, majorette, yung mga ano, libre ka na, mga ganon.
Oo, nag-participate ka na.
Tapos hanggang nag-high school ako, ako pa rin yung nag-majorette.
Pero nung time na yon, kumbaga intact naman yung family mo.
Hmm. Oh, intact.
Talagang ano lang, financially drained lang talaga.
Oo, kasi nag-aaral ng college ang panganay namin, pangalawa, nag-aaral din ng high school. Eh, syempre sila, private school pa nun dahil syempre sabi ng nanay ko, kailangan makapagtapos ang panganay para sumunod ang mga susunod pa. Kasi yun daw ang, ano nun eh, kailangan may sumunod.
Parang,
Ngunit hindi umano siya kumporme sa sinabing iyon ng kanyang ina.
Sabi ko, parang sandali naman. Eh, paano kami? <laughs> Na hindi pa. Pero sabi ng nanay ko, unti-unti, unti-unti. Magtrabaho muna kayo habang nag-aaral, magtulak kayo ng kariton, magbenta kayo ng mga ano.
Dahil sa hirap ng buhay, hinding-hindi niya rin daw makakalimutan noong bata pa siya na muntik na siyang mamatay.
Nung bata ako, nagkasakit ako ng matinding sakit noon. Halos mamamatay na ako. Sobrang taas ng lagnat ko. Ah, walang makunan ng pera ang nanay ko. Hanggang sa binenta ata yung isa sa kalabaw namin para lang, oo, kasi nag, oh, masustain yung health ko.
Ah, talagang ano, para masustain yung health mo.
Mabuti na lamang umano at naagapan siya kung kaya't maituturing niya na ang kalabaw ang nagligtas sa kanya. Dahil kung wala silang kalabaw, baka ano na ang nangyari sa kanya. Ayon pa kay Ina, ito rin daw ang naging turning point ng kanyang buhay kung kaya't talagang nagsumikap siya na makapag-aral.
So ito na yon, yung ito yung parang nagkaroon ka ng parang turning point na naimbita ka ng, ng isang kamag-anak na lumipat sa Maynila.
Yun yung start na turning on. Lumipat ng Manila.
Buti pinayagan ka ng parents mo.
Kailangan kasi yung gusto namin makapagtapos. Sabi nga nila, if there's a will, there's a way.
Mabuti naman daw at tinulungan siya ng isa niyang kapatid na naunang nakapagtapos ng pag-aaral na makapag-aral din. Ngunit hindi naman umano siya nito napagtapos.
Hanggang second year, kaya lang, nag-asawa siya, wala akong choice, kailangan kong maghanap ng trabaho.
So na-focus na kasi siya na sa family niya, no?
Na-focus na siya sa nabuntis, ganun, panganay kasi.
Oh.
At dahil may height at may itsura din naman, kung kaya't ginawa niya itong puhunan upang mapasok ang modeling.
Model, inoffer sa akin yun ng isang Chinese, Mister Sun.
Hanggang sa isunod naman niya ang mga beauty contest.
Mahilig ako mag-join ng contest. Binibini, Miss Laguna, Miss Laguna, Laguna College of Business.
Ah, okay.
At inakala na daw niya na magiging artista na siya.
So yun, start nun, parang maarte-arte na ako. Ay, pwede pala. Pwede pala, mm, syempre, from the province, pwede palang magmodelo, pwede mag-artista.
Okay.
Ngunit nagkamali raw siya.
Pero hindi pa rin yun. Akala mo pag kinuha ka, pictorial agad.
At alam niyo ba kung anong binagsakan niya sa pag-aakala niya na magiging artista na siya?
Mag-iilaw ako pala sa sinihan. O, di ba, bongga?
Ah.
Nag-iilaw ako doon. Manonood ka ng sine. Di ba, yung nagpupunit ng ano, nag-iilaw ako sa sine.
<laughs> Ticket.
College ako, sa Lyceum ako nag-aaral. Papunta ako ng Quezon Theater. Tapos ang nag-Robinsons.
So, hindi pa yung professional modeling.
Hindi, hindi pala. <laughs> Hindi pala.
Mga mas malala pa sa usherette yun.
Hindi ba? Mas, <laughs> so, pero, <laughs> nag-iilaw ako doon.
<laughs> Taga-ilaw sa sine.
Ngunit may magandang hatid naman umano sa kanya ang pagiging taga-ilaw niya sa loob ng sinihan.
Natuto ako sa Manila na syempre takot ka. Uh, nandun yung fear mo kasi imagine mo, sa ate ko, nakikitira ako, walang kaming pagkain, tinatago ako sa loob ng jacket niya para may matirahan ako. Kasi nag-apply ako sa Lyceum, pumasa ako as scholar. Scholar, di ba?
Oo.
So wala akong bayad. Nagtatrabaho ako, pupunta ako ng school, pupunta ng ilaw sa sinihan para makain, makain ako.
Grabe, no?
Ganon.
<laughs>
So, parang, ah, sobrang hirap kasi wala kang pagkain. Paano ka mag-iisip?
Ngunit pinagtiyagaan niya umano dahil may pangarap siya makatapos ng kanyang pag-aaral kung saan siya kumuha ng kursong journalism.
Mamaya marerelate natin yung gina- ginawa mo.
Oo.
Now, uh, ba- bakit journalism yung pinili mo? Kasi parang naisip ko gusto mong mag-artista, di ba? Of course, kung mag- magmamascom ka, pwede ka naman mag... Maraming fields yan eh.
Ngunit ayon kay Ina, kaya journalism ang kanyang kinuhang course ay dahil wala itong math.
Di ba?
Uh, journalism ma- major in mass communication, non-major mo yan.
Oo.
Pero noon, kasi hindi ko alam, kasi yun ang walang math, diba?
<laughs>
<laughs> Kasi parang hirap-hirap ng math, ayoko mag-math. Ay, journalism, walang masyadong math, one, math one, <laughs> mga ganun.
Oo, wala, wala.
Diba, algebra, ganun, trigo, walang ganun eh. Simple math lang talaga siya.
Tama.
Ay, etong course ko. <laughs> So parang ganun, hindi siya masyadong mahirap.
Okay.
Pero alam niya raw na kailangan din pala niya ang math.
Pero kailangan pala sa negosyo yun, no? Yung math. Uh, tapos sabi na, sabi nung nanay ko, parang nung, nung college ako, sinasabi niya, oh, uh, debit, credit, kupit.
<laughs>
Yung mga ganun. <laughs> Di ba, mga ganun, kailangan daw. <laughs> Pero ano, joke lang yan. <laughs>
Oo. So, e- etong ano, etong college mo, tinapos mo talaga hanggang hanggang four years ka makagraduate ka ng journalism.
Yes, oo, hanggang four years, oo.
Ngunit kahit na kasalukuyang nag-aaral, hindi pa rin nawala kay Ina ang pagkahilig sa ramp modeling. Kaya naman noong may nag-offer umano sa kanya ay hindi na niya ito pinakawalan pa.
Nag-offer talaga na magiging modelo na talaga. Ayun yung nag, nag, nalapitan na rin ako ng isang ano sa Robinsons, oo, caster.
Nalapitan ka ng isang caster, ganyan, or
So nag-show ako, nag-fashion shows ako, uh, nag-print ad ako. Yun yung start. Tapos una, syempre naging extra ka sa pelikula hanggang nagbida ka.
ah, na-extra ka sa isang pilo.
Ayun, na-extra ka muna sa pelikula, tapos hanggang nagbida.
Okay.
And doon ako nag-start.
Ito, I assume meron ka ng access sa television nito.
Kailangan ko. Yes, oo.
Oo, dahil Manila ka na base.
Oo, Manila-based na ako.
At nang makapag-ipon ng konti ay inisip naman niya ang magkaroon ng sariling negosyo.
So, then gusto ko na magnegosyo. Doon ako nag-start at the age of six, uh, eighteen years old. Kailangan ko na magnegosyo. Doon ako nag-start ng, oo, nag-aaral, nagtatrabaho, lahat, ang bilis ng pangyayari na parang sabi, sabi ko, sobra naman swerte ko.
So habang nag-aaral ka, nangyayari, all, all of this were happening.
Parang binigyan ako ni God ng luck na hinanap ko naman talaga for everyday nasa church ako na sana bigyan ako ng, sabi nga nila, kailangan sabayan mo daw yung dasal, yung, yung pagod, 'di ba?
Oo.
Kasi yung iba parang nagdadasal siya, hindi na nagtatrabaho.
Hindi naman sila nagtatrabaho, oo.
So, kailangan pala talaga sabayan mo ng ng awa, tao ang gawa, 'di ba?
Parang yung kasabihan na nasa Diyos ang awa. Ba, oo.
So, yun, nag-start ako ng negosyo, small negosyo lang, yung kahoy-kahoy, ganyan, benta-benta. Hanggang naging computer shop, hanggang uh, naging, marami akong pinagdaanan.
So marami ka rin palang trinay na, na mga
Ngunit hindi raw pala ganun kadali ang pagtatayo ng negosyo dahil ang akala niyang madali lamang ay mahirap daw pala. Hanggang sa umabot na sa puntong nagkalugi-lugi na siya. Paano nakaahon sa kanyang pagkalugi si Ina? Malalaman natin yan sa pagbabalik ng
success.
Sabi ko nga sa negosyo, nag-start ako ng lugi, sobrang lugi, at pinakalugi. Nowadays, makapagsuot lang ng magandang damit, modelo na eh. Nung una nga, parang wala pang gustong umattend. O sige, eto na lang, parang halos pinamimigay ko na yung mga umattend lang kayo hanggang makita nyo ano ba ang ino-offer ni ComGuild.
Then, oo.